Ipinagbabawal ng Department of Social Welfare and Development ang pagdidikit ng pangalan ng mga politiko at pakikialam sa laman ng family food packs na ipinamamahagi ng ahensya sa mga lugar na hinagupit ng sunod-sunod na bagyo. Ito ang pinaalala ng DSWD sa gitna ng nagpapatuloy na pagbibigay ng ayuda sa mga hinagupit ng limang magkakasunod na bagyo. Sa DSWD Forum, sinabi ni Assistant Secretary Irene Dumlao na mayroong karampatang parusa sa sino mang opisyal na magtatamper sa relief assistance na galing sa mga ahensya.
Hindi po dapat yan lagyan ng mga pangalan o mga sticker that would advance, of course, the political agenda. Yes, tama po, nakalagay sa box po natin na bawal nga pong itamper. In fact, bawal din po na buksan siya at i-repack. Gayon din po, no, nasa mga umiiral na guidelines po natin yan.
Oh, no, tama. Pag sa DSWD, DSWD na yun, huwag nyo na i-repack at ilalaban sa plastic ng SM, <laughs> plastic ng na may pangalan ninyo. Gumastos kayo ng sarili nyo, sariling pera ninyo. Kapag sariling pera ninyo, ayun, pwede ninyong tatakan ng inyong mukha. Oh, pag sariling pera, yan. Oh, kahit ho politiko, pwede ninyong, yung iba dyan ay ang panangangatwiran, oh, ang ipinapangabigay na dahilan ay para matiyak na yung kanilang ipinamimigay din na galing sa kanila ay maayos. Oh, at walang maging problema yung makatatanggap. Oh, pero yun nga, ulitin natin, kailangan sarili niyong pera. Hindi pera ng gobyerno.